May nabasa po ako kahapon, nag-chat po siya na kailangan po niya ng uh, pambili po ng, ng gamit po sa school ng kanyang anak dahil mag-graduation na daw po, pambili po ng sapatos. Binigyan po natin siya ng two-digit lucky numbers. Kung naalala nyo, nag-live po tayo. Binigyan ko po siya ng seven twenty-three po dito po sa mismong uh, libro po ni Lola Carmen. Sa mga nagtatanong po, ito po ang libro po ni Lola Carmen. Nakita nyo naman lumang-luma na po mga kalaki. Punit-punit na. Dito ko po siya binigyan ng seven twenty-three at nag-chat po siya ngayon mga kalaki, nanalo po siya. Inaalam ko po kung saan pa po lumabas yung seven twenty-three, hindi pa niya po sinasabi. Ay, hindi ko pa alam kung saan po siya nanalo sa seven twenty-three. Straight daw po na panalunan niya, sixty pesos po. Kaya tuwang-tuwa po siya mga kalaki, di ba? Nakakatuwa, nanalo po siya ngayong araw po na to. Kaya sa mga nabigyan ko po ng mga lucky numbers, three days nyo po aalagaan niya na. Nakita nyo naman po, legit po nakakapagpanalo tayo. Pinopost po natin yan sa ating social media account mga kalaki, di ba? Sa mga hihingi po ng tulong, lucky numbers ang ibibigay ko sa inyo. Nawa po, ang lucky numbers namin makatulong po sa inyo mga kalaki. Two digit po ibinigay natin, seven twenty-three po, at nanalo po siya. Nag-comment lang po siya mga kalaki. Nakita ko po na naka-comment siya sa live ko. Pwede po kayong mag-comment ngayon mga kalaki, basta naka-follow po. Pwede po kayong mag-request ngayon at bibigyan ko po ngayon. Hawak ko po ang libro ni Lola Carmen. Tara po, sa mga wala pong gagawin yan, sa hindi busy, tara po, mag-code po kayo. Iko-code ko po itong birth month at birth year nyo.